Parang humihinga na ito.
Nanginginig yung tuhod ko eh.
Oo nga, eh, akala ko ako lang.
Saan ba ang punta natin, sir? Putik guys, oh. Inulan kami, inulan. Ah, ikot lang. Yung sa unahan.
Yung ano eh, bagong palayo.
Umapaw pala to, Sir Raul, kung malakas ang bayo.
Ah, yung na ba ano?
Nako. Malakas po ba dito? Katrina.
Napuno to. Pero pag ano, parang kanal lang, ano?
Natin yung cameraman sa tulay.
You know, dapat nandito yung cameraman, no?
Yung isa.
Kuwang-kuha yan lahat.
Yung isa.
Team Puso! Yoy!
Miss Gina.
Unahin yung mga cameraman.
Ay, sir.
Muba!
Sir Vic. Di pa. Yung pula. Mami Rain, Indayeng, Sisan.
Si ano ba, Sis Gina, ang damit niya nandito sa akin.
Ha?
Si Sis Gina.
Asan ba siya? Binabagyo na tayo dito ah. <laughs> Yun, ulan na. Ulan na oh. Lumakas pa. Maraw naman, maliwanag. Umuulan na. Teka. Pa. Oh, cameraman. Ulan na pa. Ulan na kami dito guys. Ah, dito yung pinunta namin dati. Anak na pa. Anak na.
Ikot na lang.
Bo. Ah. Pag-uwi.
Oh. Oh. Dulas. Inulan na tayo, ma'am. Inulan na tayo, inulan.
Kasi nagdala talaga ako ng payong kasi ang in-expect ko yung mainit, kaya may payong. Oh, tama, ulan naman pala siya.
Ay, ba't dito ako dumaan? Mali.
Dito ba? Uy, hala!
Tuloy-tuloy lang po.
Hello po. Ay, dito yung inan namin dati, oh.
Opo, ayan simula noon.
Ah, dito kayo.
Opo.
Nandyan po sila.
Ayun dito.
Na!
<laughs> Sige po, mamaya po. Ito muna po kami. Ah! Inulan na kami dito, guys. Basaan yung camera ko. Hindi ko pa naman nadala yung ano ko. Yung pang waterproof na ito. Guys, oh. Ayan, medyo malabo yung ano natin. Yung ating natin. Medyo malabo ang ating lente. Dahil maulan. Dito pa lang inanim mga kawayan, oh. Inulan tayo, ma'am. Dati, punta naman namin dito, sobrang init naman.
Ah, noon? Kaya pala sabi ni Sir Elvis, magdala kayo ng payong.
Opo. Ayan dito.
Mas maganda itong ganito.
Ano ginagawa na rin? Ginagawa na rin palang ano.
Mas maganda itong ganito kasi malamig siya.
Oh.
Ito ba yun, Dan?
Opo, dyan po.
Malamig siya, di ba? Hindi siya mainit. Kasi mahihilo ako sa ang mainit.
Basa na yung camera ko, ah.
Nakakahilo yun. At least malamig-lamig.
Yan, mag-ano kami dito, guys. Third year anniversary po ng Team Puso Family.
Sino kayo nagdala ng ano? Ng Coke?
Third year anniversary ng Team Puso Family. Ay, si Papa tagakuha ng ano, pang-upload ko sa Facebook page. <laughs> Hindi po, pang ano, reel.
Ano yan, live? Ay, hindi. May signal ba dito?
Meron po. Ay, wifi lang, wifi. Kayo kayong bahay to.
Ay,
Natenga na, oh.
tagal na. Sayang. Sayang ang signal ko.
Tandaan daw po, madulas daw po yung ano, bato.
Ang bato.
Sa tuhod, ah.
Hanap ko ng
Guys, oh. Ang daanan namin, oh. Dulas, oh.
Lumakas pa nga. Doggy. Kamagalit doggy. Inulan na po yung Team Puso guys.
Ahon-ahon
Inulan na, inulan.
Madulas dito ha, madulas.
Ayun, madulas na. Bago na ang ating lente. Nanginginig yung tuhod ko. <laughs>
Grabe ka naman.
Nakaano kasi sa office lang po ako eh. Office bahay lang ako eh. Di ako naglalakad eh. Yun ang problema. Sayang oh. Kung maaraw-araw sana oh. Sarap sana maligo no. Uy, ito na pala simbahan.
Labo. Diyan sila naliligo.
Opo. Malinaw po yan pag di umuulan.
Galing ba doon?
Oo.
Pero kailangan dito kasi meron pa sana yung
Ito pala si Sis Gina eh.
Salubong pa tayo doon kanina.
Si nanay oh. Nanay.
Para ano maganda yung camera. Ay, ito pala ang ano. Di ba kanina tinuturo na daan doon?
Tabing ilog, oh, may ilog.
Team Puso Family.
I-over natin ang panahon.
Salamat sa Diyos. Parang ano kanina ba yung paakyat dyan?
Saan ba ilalagay?
Hindi na kanina ka pa dito.
Oo.
Hindi ka pala pumunta doon.
Kasama si Sir, si Pastor, si Pastor. Hahanap kami sa'yo, andito ka pala.
Kaya nga, kasi kanina, kaso.
Pasok na ako doon.
Secretary ba ako? Hindi ko alam.
Abang Dave from Bicol! Ating sa mga team leader.
Ako, dumayo pa oh.
At siyempre po sa lahat po ng team members sa Team Puso, dinala po tayo ni Lord dito sa lugar na ito para magkakatipon at marami tayong matutulungan po dito. Maraming salamat po sa inyong pagpunta at ingat po tayo sa dulas, sa ulan, at mag-enjoy po ang lahat dito sa bundok ng Cupang.
Takot din ako eh. Guys, wala nang ulan guys. Hello.
Wala pa. Naglalaba pa rin, oh. Solong solo. Guys, oh. Cupang Antipolo. Si Sir Dave. Sir Katabang. Ay, from Bicol. Sila Ma'am Gina, guys. Nasa taas. Sila nanay. Nakakatakot. <laughs> Ayoko dyan dumaan. Nakakadala. Whoop. <laughs> Apo. Nanay Salve. Aray ko. Ah, dito tayo dito. Sarap dito ang picture, guys. Sayang, oh. Pwede sana maligo, oh. Chocolate, eh. Doon ata sila tumatalon, eh. Ay hindi, dito ata yun, eh. Yung tinatalunan nila.
Ayun. Meron ba ganyan?
May malalim dyan, eh. Inanuhan namin natin.
Yun yata yung sinasabi ni sir eh. Yung tuktok na yun eh.
Oo, doon sa taas.
Ah.
Malayo-layo rin yan. 200 meters.